Hello guys, gusto nyo ba maging verified ang inyong account kaso wala pa po kayong ganito? Tips lang po, libre lang po ito. Ito po guys, pumunta po tayo sa ating account at pumunta po tayo sa help and support. At hanapin natin dito ang creator support at account management. At hanapin natin dito ang blue verification badge at about verification badge at hanapin natin dito ang how page or profile verified. At hanapin po natin dito ang, tignan nyo po guys, hanapin natin dito ang fill out this form. Ayan po guys, yung form dapat po natin i-fill upan at dapat po nakakumpleto yan. Pipili po kayo dyan page or profile at dapat po nakaprepare kayo ng mga inyong I D. Set up nyo po yan lahat para magkaroon kayo ng verified request ni Meta. God bless po sa inyong lahat.